Hello! Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat kung saan man kayong sulok sa mundo ngayong araw na ito. So, parang namimiss ko kayo ah. Yung days ako na hindi nakapag vlog, no? Kamusta na pala ang mga buhay-buhay natin, mga kapwa ko OFW? Okay lang ba tayo dyan? <laughs> So, dito sa pwesto ko, no, medyo tahimik at nag-iisa ako ngayon, no? Kasi kakaalis lang ng sekretary, no? So medyo maingay ako kasi pag nandito yung sekretary, hindi rin ako pwedeng mag-ingay ng ganito. At hindi ako masyadong nagko-content at nagba-vlog dito sa loob pag nandito yung sekretary. So tina-timing ko lang pag wala siya, di ba? Para medyo yun, baka sabihin niya, ano ba to, parang baliw siguro to, nagsasalita sa cellphone, wala namang kausap. <laughs> So ano bang mahalagang topic natin mga guys? Ano bang magandang ano natin ngayon, no? So gusto ko lang pala guys magpapasalamat sa inyo, no, sa aking YouTube channel at sa aking mga short video na sa walang sawang pagsusuporta nyo sa akin, no? Lalo-lalo na sa sayaw. So alam ko maraming mahilig din dyan sa pagsasayaw. Matanda, bata, di ba? Kasi lahat tayo gustong i-enjoy yung sarili natin sa kahit anong bagay, para lang mawala yung homesick natin, mawala yung problema natin kahit papano, di ba? Parang ganon. Well, kahapon pala mga guys, no? Nasa hotel kami, nag-set up kami ng wedding, no? At ito ay isang lokal, no? So hindi tayo nakapag sayaw-sayaw kasi nga medyo busy tayo. At yung mga in-upload ko dyan sa short video ko nung gabi lang, yung kahapon na yata, kahapon ba yun, no? Mga late video ko yun, no? Sa mga sayaw ko na kinuha ko dun sa TikTok ko. Pero actually, sa ngayon, hindi ako nakapagsayaw kasi nga medyo masakit yung likod natin. <laughs> Dala siguro ng maedad na tayo. <laughs> Parang ganun ba? Di totoo naman, may edad naman tayo eh. Tsaka hindi naman tayo pabata ng pabata. Eh, patanda ng patanda. Yun, sigurado pa yun, totoo yun. So, gusto ko lang mag shout out, no, sa lahat ng mga followers ko at sa mga nag-follow at saka sa mga nag-comment sa mga videos ko, lalo-lalo sa short videos ko, no, sa YouTube. Maraming salamat sa inyo mga lodi, mga idol. So, Salamat sa pagsuporta nyo sa akin at salamat sa lahat, no. Kung hindi dahil sa inyo, siguro hindi rin kahit papano umangat yung viewers ko, umangat yung subscribers ko, no. At saka hindi naman din ako nagmamadali at hindi rin pwede nating pilitin ang isang tao na manonood sa isang video mo na sabi na, wala naman yan, hindi naman kilala. Kasi usually, pag tayo kasi na mga maliliit lang na mga content creator or maliliit lang na mga YouTuber, hindi naman tayo kilala, hindi naman tayo famous katulad ng mga kilala natin na sila. Wag lang tayo mag-mention dito, baka sabihin nila, maka-copyright pa tayo pag nag-mention tayo ng mga mabibigat na mga YouTuber, di ba? So, ganun yun mga guys. So, shout out pala, no, sa mga OFW, sa mga kabayan ko dyan, sa Sagay City, Negros Occidental, no, sa mga kakilala ko, sa mga classmates ko, sa mga kaibigan ko lahat, at sa mga lalong-lalo na sa mga followers ko dito sa YouTube. Maraming maraming salamat sa inyo mga guys. Kung hindi dahil sa inyo, wala ako dito, 'di ba? Nang dahil sa inyo, bumalik ako sa YouTube, di ba? So guys, maraming maraming salamat, no, muli sa inyo, no. So hanggang dito na lang yung video ko, no. At sana patuloy nyo pa rin akong suportaran at patuloy natin iangat yung kapwa natin maliliit na mga kapwa na YouTuber na sana umangat din sila, nang makilala din. At siyempre alam na natin kung anong gusto natin na mangyari kapag medyo makilala na tayo or medyo malaki na yun natin, expectation natin, di ba? So kung malaki na tayo, so lahat tayo aangat, siyempre masaya tayo, no? So yun lang po, no, mga kapwa ko OFW, mga kabayan at mga kaibigan, saan man kayong sulok sa mundo. Maraming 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 salamat sa inyo muli. So magandang araw at mabuhay kayong lahat. See you on my next vlog. Bye-bye.